Kakapasok lang na balita dahil sa anunsyo ng U S Defense Department ng pagtatayo ng malaking naval military base sa Batanes, galit na galit na ang isa sa pinakamataas na opisyal ng China. Dito muling pinagbantaan ng China ang Pilipinas, na ang panggugulo ng Pilipinas sa pagsakop ng China sa Taiwan ay hindi mo mai-imagine na pagsabog ng napakalaking digmaan. Kung gusto raw ng Pilipinas na hindi makaranas ng madugong giyera at purong kapayapaan lang, huwag nang subukang manggulo sa pananakop ng China sa Taiwan. Dito pikon na pikon nga si Chinese Foreign Ministry Wang.
我们的政策很清晰，就是继续以最大的诚意争取和平统一的前景。我们的底线也很清楚，那就是绝不允许台湾从祖国分裂出去。台湾岛内谁想搞台独，必将遭到历史的清算。国际上谁要纵容支持台独，必将引火烧身，自食苦果。海峡两岸骨肉相连，民族根脉不可分离。所有炎黄子孙，所有龙的传人，都应当秉持民族大义，共同反对台独，支持和平统一。谢谢。
Kahit paulit-ulit na itinatanggi ng Pilipinas na hindi ito manggugulo sa giyera sa Taiwan, mahalata mo na may balak talagang manghimasok sa digmaan si P B B M. Pero hindi to para labanan ang China, kundi para iligtas ang halos kalahating milyong mga Pilipino O F W doon. Pero kung may sumabog ng malaking digmaan sa Taiwan, dapat pa rin anyang nakahanda ang Pilipinas dito. Tama lang naman talaga si Commodore ng Philippine Navy. Mas maganda nang maging handa tayo sa anumang bantang pag-atake sa ating bansa.
Na magtatayo ng port doon sa Batanes, U S funded. Ang sinasabi U S Army yung popondo, tapos tulong daw doon sa mga O F W sa Taiwan in case na magkaroon ng emergency. Hindi ba to makapagdagdag ng tensyon doon sa norte? O may tulong ba ito sa kabilang panig? May tulong ba ito sa ginagawa natin na pagpapalakas ng presensya up there sa norte po?
The Philippine Navy and the Armed Forces is always preparing for any eventuality across the spectrum of conflict from peace to crisis to wartime. Exercises with foreign counterparts are also designed to improve our capability. And part of this, we have what we call exercise-related constructions to be able to assist foreign forces and our local forces. More importantly, it will capacitate the local community size. So any development of the exercises conducted in the Northern Islands are primarily for use of the locals. These are joint or multi-use, primarily for the fisher folks. This could be used for any eventuality during crisis, typhoons, H A D R.
Sir, pero ang uh, magkocontrol doon sa area, uh, paano po? Sino pong magkocontrol doon sa area?
These are all ultimately turned over to the local government units. And it happens not only in, it will not, it will happen not only in the northern islands, it has happened even in other areas that we have had exercises with foreign countries.
Pero since funded siya ng U S Army, uh, possible ba na magkaroon din ng uh, U S soldiers presence doon na regular eventually, sir?
It's not stipulated in, it's not anymore allowed to have regular foreign troops in country.
Naghahanda na rin nga ang lahat ng residente ng Batanes sa posibilidad ng digmaan. Kaya kung ako sa inyo, ihahanda ko na rin ang sarili ko sa posibilidad ng pagsabog ng malaking gulo. Kayo, ready ba kayo pag nagkaroon ng giyera? I-komento sa baba ang inyong saloobin.